Jericho Cruz may mabigat na sinabi sa Gilas tungkol sa kanilang first match na mangyayari na sa katapusan ng buwan. Alam naman daw niya na magaling ang Gilas pero alam din niya na kaya nilang talunin ang Gilas dahil sa lineup na meron sila ngayon. Sa katunayan, all out na nga raw ang kanilang lineup dahil sa Asian World Cup qualifier, hindi ka na makakakita ng Team B. Kung ikaw si Jericho Cruz, nayayabangan ka ba sa kanya? Jamie Malonzo, tinanggap na ng Ginebra pero hindi muna ito papayagan ni Kume na bumalik sa Ginebra ng ganun kadali. At mukhang sa MPBL palang bagsak niya. Tara! Pinagmamalaki ni Jericho Cruz ang kanyang team na ibabandera sa Asian Qualifier dahil isang araw to sa pinakamalakas na nabuo nila at pinaalala din niya nung panahon na natalo ng Guam ang isa sa mga malalakas na team sa Asia na Syria na kung saan ay nakontrol nila ang most offense sa ikaapat na quarter kaya kampante ang Guam dito. Ayon kay Coach Tim, hindi naman nila iti-take for granted ang Guam dahil nag-iiba daw ang kompetisyon ngayon. Hirap nga ang Guam sa Thailand at South Korea sa Asia Cup. Ang Guam ay nasa ika-rank 81 sa FIBA rankings pero hindi naman daw basihan yon, lalo na ngayon na wala pa si Kai Sotto. Sumasama lang siya sa mga practices. Ang Guam ay merong maraming malalaking big man na may mataas din na efficiency. Si Jonathan Galloway, garnering 6'11. Si Matthew Figurgur na physical maglaro na bagay i-match up kay QMB. Ang minamanmanan talaga ng Gilas dito ay si Ross Ernest averaging almost 16 points per game. Ngayon lang din nare-recognize ang Guam dahil noon hindi talaga magaganda ang records nila. Pero ngayon kasama ni Jericho Cruz, lumilevel up na. Kaya si Coach Tim aware pa rin sa pwede nilang gawin. Ayon kay Jericho Cruz, alam niya na magaling ang Gilas pero syempre kombinasyon niya ng PBA players, Japan B-League players na mga outstanding lahat pati KBL at syempre si Justin Brownlee pa. Pero tiwala naman ng Guam na sa pamamagitan ng tamang adjustment sa mga plays at man-to-man defense, ipapakita doon nila ang kahinaan ng Gilas at babawian nila ng good offense. Bibigyan daw nila ng magandang laban ng Gilas nang hindi matambakan, manalo matalo. Parang sa Gilas naman din kumakampi si Jericho. Pero kailangan niyang lumaban para sa Guam dahil isa nga siya sa mga inaasahan dito. Siya, kasama ni Ross Ernest at yung kasama nilang 6'11, may average type na efficiency rate pati sa shooting pero isang technical team ang Guam. Kaya natalo ang Syria kahit nasa Syria ang size advantage dahil inaayos nila to play by play, matyaga nilang hinahabol ang kalamangan at mahilig din magpaikot ang kanilang coach. Si Cruz ay nagkaka-average ng 10.4 points per game sa FIBA at isang araw siya sa magbibigay sakit sa ulo kay Coach Tim. Si Cruz din ay may limited time na lang sa pag-iensayo niya sa Guam dahil sa mga PBA schedule niya sa SMB. Ano magiging preview niyo dito mga quiz? Jamie Malonzo tinanggap na ng Ginebra. Ayon kay Coach Tim, wala naman daw problema sa kanya. Ang pagbabalik ni Malonzo sa Ginebra, tanggap naman siya agad pero ang dapat niya kausapin hindi ang Ginebra kundi ang PBA mismo. Ayon kay Kume, hindi siya papayag na makakabalik siya agad kasi syempre Banned na siya, sakop na siya ng banning na 3 taon. Ewan ko ba si Malonzo parang hindi nag-iisip. Mabuti na lang at meron pang Gilas na pwede na mauwian. Ayon nga pala kay Coach Tim na iba daw ang laro ni Malonzo ngayon kasi parang galit na galit siya sa B-League na hindi siya binigyan ng playing time. Binubuhos na lang niya sa lahat ng practices. Maganda daw ang mga tira niya ngayon, yung mga dakdak niya, yung pagiging athletic. May motivation talaga at lubhang nagustuhan daw to ni Coach Tim. Pinapakita lang din ni Malonzo na dapat siyang bigyan ng oras sa floor kasi dati binabangko lang siya nung papunta siya ng Japan. Ayaw naman din ni Malonzo maulit yon kaya pinapakita sa practice kung anong mga capabilities niya. Kung sa bagay, mali din naman yun na bangkuin si Malonzo. Sana hindi na raw maulit yon, lalo na ngayon na out si Oftana. At lagi niyang ginagawa ang mga shooting drills kapag nandyan si Coach Tim. Ngayon naman ang tanong after ng Gilas, saan babagsak si Malonzo? Imposibleng sa PBA dahil preskong-presko pa ang patakarang yan. Kaya ang next destination niya ay MPBL. Most likely sa Abra daw to kasama ni Dave Ildefonso. Doon mas magiging malakas ang firepower nila at magiging kapanapanabik dahil pareho sila ni na Dave na puro athletic na magsasama sa isang bubong. Maganda to habang wala pang PBA, 3 taon muna siya magagamit ng Abra sa MPBL.